Kamusta po? Magandang araw po sa inyong lahat. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Kahit nasaan man kayo sa sulok ng buong mundo. Sana'y nasa mabuting kalusugan tayo at sana'y ligtas tayo ng Diyos. Ilayo tayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. At pagpatuloy din po natin ang mga bagay na dapat nating iwasan. Nandito pa rin yan sa Kawikaan. So, 22, ay di pala, 24 ng Kawikaan. So, verses 21 to 22. Ito po yun. Anak, igalang at sundin mo si Yahweh. Ganon din ang hari. Huwag mong susuwayin ang sino man sa kanila, sapagkat bigla na lang kayong mapapahamak. Hindi ka ba natatakot sa pinsalang magagawa nila sa'yo? So, yan po, napakalinaw po. So, tinutukoy dito, sinabi dito na dapat igalang natin at sundin. Dalawa po yun. Igalang at saka sundin. So, magkaiba po yung ano po. Kasi nga may, bakit ko nasabing dalawa yun? Kasi nga mayroong at eh sa gitna, di ba? Igalang at sundin. So, dalawang magkaibang bagay yan na dapat ating pagtuon ng pansin kung bakit ganito. Bakit ganito pagkasabi yung kanyang mga phrases po. Kasi nga, iba yung igalang, di ba? Iba rin yung sundin. So, kailangan magkasama silang dalawa. Hindi pwedeng isa lang. So, ibig sabihin po niyan, kung kapag ka igagalang mo isang tao, kapag I'm sorry, kapag ka igagalang mo siya, ang Diyos o ang hari, eh dapat din sundin mo rin siya. So may katumbas po yan ng mga spiritual na mga katuruan po. Dito po sa ano po, sinabihan tayo sa binasa ko na igalang po natin ang ating Diyos. At igalang din natin ang ating hari. So sa kanilang panahon po, hari yung mga namumuno sa kanilang bansa. So ngayon, so magkaiba na yung namumuno sa atin. May presidente, may ambasador, ano pa yan, meron din mga hari at reyna sa, kumbaga, nasa Inglaterra po sila. So, kung if my memory serves right, so sa bansang Saudi, so hari din doon, so monarkiya, parang ganun. Yun nga, di ba? Igalang sila. Kasi nga, sinabi dito na Hindi ba kayo natatakot sa mga pinsalang na pwede nilang magawa sa iyo? Kasi nga, kapag ka sinuway natin ang kanilang mga kautusan, eh talagang mapapahamak tayo, mga kapatid. So dapat nating iwasang mga bagay na to. May nabanggit nga pala yung ating Panginoon dito. Naalala nyo yung may nagtanong sa kanya kung dapat bang magbayad sila. Ano, ito yung noong kapanahonan nila, nung nasa kasagsagan pa sila ng, nung nasa ilalim pa sila ng kapangyarihan ng Roma, ang bayang Israel noon sa panahon ni Jesus. So may nagtanong sa kanya kung dapat ba silang magbayad ng buwis. So yun ay napansin ni Jesus na isa yung patibong na tanong. Pero mas alam ng Diyos yan, alam ng Panginoon. So alam niya yung sasabihin niya at ito yung sinabi niya. Kaninong mukha ang nasa salapi, ang nasa barya? Yun yun. So sumagot naman yung tao na kay Cesar, hindi po ba? So ang sinabi ni Jesus ganito, ibigay kay Cesar ang para kay Cesar at ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. So yun po, mga kapatid. Sundin natin ang ating mga pamunuan, yung ating presidente, yung ating mambabatas. Kasi nga po, kung tayo'y susuway sa kanila, so may kalalagyan tayo, mga kapatid. So hindi natin pwedeng kalabanin yung itinakda ng Panginoon. So mababasa nyo yan sa mga isinulat ni San Pablo. So may mga sinulat siya, may sinulat siyang related po dito na sinasabi po na kung di ako nagkakamali, sa Roma yata yan. Di ko lang naalala yung eksaktong verse. So sinabi siya na dapat nating galangin ang mga hari, ang emperador nga pala. So yun yung namumuno sa kanilang panahon, ang makapangyarihang kaharian sa kanilang panahon, ang Roma. So sinabi doon ni San Pablo na dapat galangin natin ang ating emperador dahil itinatag sila ng Diyos. So hindi tayo pwedeng kumalaban sa itinatag ng Diyos. So kumbaga tayo'y kumakalaban sa Diyos mismo. Yun po, mga kapatid. So yun po.
Huwag tayong gumawa ng hindi naaayon sa batas po. Kasi nga, ang Diyos po nagtatag na yan. So, yun po yung sa aking palagay, yun yung pinakamalapit na explanation dyan dito sa binasa ko na sundin at igalang ang hari at saka si Yahweh, ang ating Panginoong Diyos, ang pinakadakilang Diyos, ang Diyos na lumalang. Yun po. So, I hope po, mga kapatid, na may natutunan kayo sa video kong ito. At saka kung may nalalaman kayo tungkol dito sa verses na to na binasa ko sa 24 ng Kawikaan, so verses 21 to 22. So, i-comment nyo po. At pagsaluhan po natin ang mga salita ng Diyos. At naway bigyan tayo ng Diyos ng kaalaman at karunungan na galing po sa Kanya. At sana'y bigyan tayo ng malusog na pangangatawan, both in body and in spirit po, upang tayo'y makapagpatuloy sa ating mga gawain sa pang-araw-araw bilang isang Kristiyano, bilang isang tagasunod ni Jesus, bilang isang anak ng Diyos. So, yan po, mga kapatid, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyong walang sawang pagsuporta po sa akin at sa aking mga content at sa inyo po na nais pong malaman ang lahat ng ito ay nagpapasalamat po ako sa inyo. So, kita-kits po tayo sa susunod kong video bukas at sana'y andyan pa rin po kayo. Salamat. Bye-bye.